Ih, ada na. <laughs> Nada. Hmm? May ibon. So ayan, at good evening mga kaibigan. So bali ngayon nandito naman kami sa spot na aming uh, pinuntahan dati nung malaki pang tubig. So pangalawang balik namin at uh, manghuli tayo ng uh, kupo. Ewan ko kung anong tawag dyan sa inyo, kupo. Kupo dito sa amin. So manghuhuli tayo at ang kasama ko ay katalikod. Asan si Kuya Bong? <laughs> Ayan. Ayan, hindi makita.
Ada?
Ayan. Si Kuya Bong. Kasi ayan, nagkaway na lang kasi hindi na makita sila. <laughs> Damit na lang yung nakikita. So ayan. At uh,
Sobrang itim, hindi na makita.
dahil sa nakisama yung balat niya sa panahon. <laughs> Dahil madilim kaya hindi siya makita. Damit na lang yung nakikita. <laughs> Ayan. So ayan. At abangan nyo kung ano yung aming mahuhuli sa ngayon. I-update namin kayo. Okay? Let's go. Start na tayo. Ayan. Tingnan namin kung anong mayroon uli. Kung mayroon kaming iuli. <laughs> Ugamay na ba ano?
Oo. Naghawan-hawan, naghawan na gid.
Hawa na ya.
Wala ho.
Nagsiot ya.
May dito ay pinahubad ng buta.
Two thousand years later.
So bali sa ngayon mga kaibigan, hindi po kami nakapag-update ng mga video na aming or ng aming uh, ginagawa kanina dahil sa mahirap mag ano, mahirap mag uh, content kasi kinakailangan na magbigay tayo ng focus doon sa ating hinuhuli dahil mabibilis yung mga ano, yung mga kupo. Kupo. Kaya hindi ako nakapag-video uh, dahil isang kamay lang yung hawak natin, so kailangan natin uh, pabilisan din yung paghuli dahil mabilis silang pumasok sa ano sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga lungga. So bali nandito kami ngayon sa ano, sa damuhan.
Malapit na ito papunta ng uh, Mac. So try, try kami ulit dito sa, sa dulo. Meron na kaming nahuli pero ano pa lang, kaunti pa lang yung nahuli namin dahil nga nada. No. Hmm? May ibon. Dalagan ito.
Hmm.
Nawala yung ibon. Ang bilis talaga ng takbo.
Ay.
Yan, batang pa man.
Kahit na ibon.
No.
Kahit na ibon ayaw magpahu ayaw magpahuli. Ito yung nahuli namin. Yung aming nahuli, kaunti lang. Ay, meron namang kaunti. Ayan. Nag, tak, ano, nagsakbatan. Yan lang nahuli namin. Kaunti lang mga kaibigan. Ayan. Let's go. So ayan. Madilim talaga. Hindi pwedeng ano. Igwa di okinde, yabong. Oh. May baong kaming dulce. Hmm.
Maxter.
Ito lang yung aming hapunan. <laughs> Pagpasensya niyo na mga kaibigan na kasi di kami nakapag-update kanina ng ano, video natin. Dahil gusto talaga namin uh, big, magbigay ng focus doon sa aming target dahil kapag hindi po natin mabigyan ng uh, focus baka wala tayong maiuwi. So konti lang yung nahuli natin. Di namin alam kung bakit wala sila nag ano, wala sila na, nang hapunan. To. Pis-pis. Maraming ibon mga kaibigan. Wala kaming dalang panghuli naman. Kalimot kami kanina. Ang damuhan. Ito na yung damuhan. Aduy. Dito na. Sapa. Malubog pa. Malabo pang tubig.
Malabo. Amin dingin kadianta no?
Hmm. Na ora bisa tusad. <laughs> Ambot lang yan ah. Kahoy man.
Ih, ano na. <laughs> So yun mga kaibigan, at kami ay malapit na sa bahay, umuwi na kami. Hindi na namin kinaya yung ano nahuli namin. Grabe. Ang dami. So bali sa mga masunod lang mga kaibigan na magkakaroon muli tayo ng ating uh, content patungkol po sa uh, panghuhuli ng uh, maulam. So dito sa probinsya ay kahit po anong kaparaanan po ay pag masipag makaulam ka po, pero siyempre patiyagaan lang. Tsaka yung aming uh, pinagkukunan ay hindi po madali. Kailangan dumaan sa mga sapang uh, malalim na tubig, tsaka madamo. Kaya ito yung uh, buhay uh, probinsya. So ayan mga kaibigan, at sa mga masunod muli no, i-update ko lagi kayo sa ano, sa mga video, sa mga content na aking uh, gagawin patungkol po sa panghuhuli ng mga maulam natin. So ayan.
And her gold is not in her. She's a